Pero ako gusto ko more kay gold. Alam mo ba't kay gold? Kasi si gold gumagalaw ng 300 to 600 pips a day. Ganun katindi si gold. Ibig sabihin, kung maka 0.1 ka at makuha mo yung kalahati doon, instant $150. 0.1 na trade lang yun ah. Kung maka 0.2 ka, $400 a day yun. Kahit kalahati lang ng pip niyan makuha mo in a day. Always naman yung magte-trending eh. Yun yung advantage kay gold na wala sa other pairs. Kasi since it's very volatile, you can take advantage of its volatility. Ang maganda naman kay NASDAQ, si NASDAQ sumusunod yan sa lahat ng price. Tapos sobrang nagte-trend siya most of the time. Lalong-lalo na everyday. So kung makuha mo yung trend ni NASDAQ at matama mo yung lot size mo, laking gain din. Yun yung advantage. Sa forex naman, ang advantage trading forex is mas mababa yung pip value niya per day, pero alam mo, mas pwedeng tumaas yung win rate mo kasi less volatile siya. Hindi ka maiipit ng todo o mabilis masunog. Yun yung advantage mo kay forex.